Maliit na nga yung sweldo nila, aping-api na nga sila, pati uniforme, pati sapatos, bibilihan pa nila. Samantala mga makalakian, libre. Lahat ng pangapi ginagawa sa mga kababaihan. Okay, Hindi siguro. pwede yun. Boss, dito kami para mag-inspect lang ha, para masiguro na yung mga manggagawa natin kasama wow. na kayo. Magkano um, paswerte po sa inyo, boss? Ganyan naman. Walang api. Hello, ma'am. Ako po ang uh, vice chair sa Senate Committee on uh, Labor and Employment. Ako po nag-request sa Dole na mag-inspect hmm. sapagkat meron po kami natanggap na tanggap ng mga ba? complaint. Of course, hindi namin sasabihin kung sino mga nag-complaint. Although hindi naman yung sinabi yung pangal nila, na may mga kunting gusto silang pa-inspect. Okay. Saan po kayo mula? Doon po po sa workplace. Ito. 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 Ano ba meron dyan? Production, sir? Pwede makita, production. May mga tao dyan. Ah, okay. Nakaboots. Ano lang mag ginagawa niya rito? Ah, burger patties. Kasi may mga balita na iba rong sweldo ng lalaki, ibang sweldo ng babae, magkaiba raw. Ah, sa bakery po yan. Sa bakery? Saan yung bakery nyo? Sa likod. Okay, doon okay. tayo sa bakery. Hello po. Nandito po ako para gumawa lang po ng inspeksyon kung tama ho ba yung ginagawa nilang labor practice. Kasi may nakarating sa aming balita na paglalaki, regular minimum, pagbabay, pakyawan, para may discrimination. Tama ho ba? Mali. Tama. So paano po yung swelduhan niya? Pakyawan kayo. Depende sa ginawa niyo. Ilang oras para maabot yung minimum? Ilang oras kailang bunuin niyo? 13. 13 hours para mabuno nyo yung minimum discrimination. Uh, hanapin natin po senator yung ano, kung meron silang uh, approved na peace rate order po. Pero bakit sa lalaki minimum sa kanila peace rate? Yun po yung hindi natin ano kasi manage, ano management prerogative po yun kung ano po yung paano yung ano. management prerogative pero that's discrimination in every sense of the word. Yes, Ay, di ba meron tayong anti-discrimination law? Uh, po, I think ang ibig sabihin na allowable po, sir, Is kailangan pag same ang trabaho, same ang sweldo. Correct. Okay. Bawal ka mag-discriminate along the lines po ng gender. Pero pwede naman Along the lines ng ano ba ang trabaho mo? Kiba pareho ang trabaho nila sa mga lalaki. Yeah. Yeah. Parehong trabaho nila mga lalaki at sa mga babae, and yet mga lalaki, magandang treatment sa kanila hindi. Gusto kong mangyari i-cancel yung piece rate. Ano so, nila approval 'yan okay. sila kumukuha ng para approval sila sa piece rate. NWPC po, yeah. National Wage and Productivity Commission. Kawawa naman sila, kailangan nila magtrabaho ng 13 hours para ma-meet lang yung minimum So ibig sabihin nalulugi lulugi silang limang oras? Check po natin talaga kung yun nga. Uh, sabi ko nila 13 hours. So i-check pa natin yung senator para base sa kanila. Pero boss, Aba. hindi naman magsinungaling mo ito? Opo. Basta yung worker naman, pag in-interview natin, panig tayo dyan. Pero paano kung 8 hours ka lang, tapos magtrabaho ka lang ng regular? Hindi po. Uh, hindi po. Aabot uh, ng 600 po. Mag ano lang, lang, po, mga 300, 400 lang? 300 to 400 lang, pag 8 hours ka lang. Tapos magtrabaho ka lang tulad ng ginagawa ng mga kalalakihan, 300 lang ang mo. Sa holiday, wala. Wala mga babae, pero malalaki meron. Di ba pag holiday violation, dapat niya Violation po yan. Violation ano bang mayari nito? Chinese, Pilipino? Parang Chinese po. Chinese. Ah, paggawa ng tinapa ito. Boss ano ito? Anong ginagawa na dyan? Lagay dyan, tatapo na. Boss, kumusta naman ng ano rito? Sweldo mo okay naman? Wala kang reklamo? Ayan ah, yung dough ano? Okay. Iwalay ba ang babae sa lalaki? Boss, saan yung mga babae? Doon. Saan punta na itong mga tinapay niyo? Fortune Bike Shop po. Okay. Ah. Kumusta po kayo? Mainit dito. Yes po. Kulang sa ano, ventilation, electric fan. Para hindi ako makahinga. Nakita ko na hindi dapat makita. makita. Uh, bawal po itong ginagawa yung practice yung mga kalalakihan, naka-minimum sila, peg kuminsa mas mataas pa. Yung mga kababaihan, pakyawa 1 peace rate. Para mamit nila yung minimum, para maging pantay sila nung sa mga kalalakihan, kailangan magtrabaho sila up to 13 hours. Discrimination po yan. Ibig sabihin, dahil babae, mas mababa, sila laki, mas mataas. Pangalawa, pagdating ng holiday, Walang bayad ang mga kababaihan, pero mga kalalakihan meron, holiday pay. Paano po yan? Pakipaliwanag mo. Apo, ah, yung peace rate kasi namin, so nasa gulo na ng process if you can observe. No, eh sana i-peace rate nyo ng mga lalaki. Kasama lahat ng lalaki para pantay. So ang ginawa nyo, i-piece rate nyo sa mga babae, pero ang lalaki, hindi. Hmm. Sige po, we will check into that po. So ibig sabihin, mababang nyo sa mga babae? Hindi naman po. <laughs> hindi, ganun hindi po lang yung bro, yung bro. sa akin, di ba? Apo. Kaya pala yung mga lalaki, walang nagreklamo kasi okay sila. Tapos yung mga OT, ibayad nyo. So ang gagawin natin, Dole, bilangin natin yung mga holiday OT nila na hindi nabayaran, babalik. Apo. Back, wage. Back, wage. Back wage. Yung uniforme at saka sapatos, gastos ng empleyado, tama? Mali? Oo, sa mga babae, pero sa mga lalaki. Libre. Sa mga lalaki, libre. O, kita mo? So, sa mga babae, ang sapatos at uniforme, babayaran. Sa mga lalaki, libre agency po ba sila, sir? Kung agency sila, requirement nyo po dito. Ba? Nasa premises nyo sila. Eh. Maliit na nga yung sweldo nila. Aping-api na nga sila. Pati uniforme, pati sapatos, bibilhin pa nila. Samantala mga libre. Ang ganda na nga sitwasyon, okay, libre. Pero lahat ng pangapi ginagawa sa mga kababaihan, hindi pwede yun. Ikaw, babae ka, ma'am. natin agency. Diba? Kahit yung agency, huwag niyong payagan kasi ta, sabi nga ni Dolly, eh, premises nyo ito eh pag niyo payagan, sabihin sa agency, oy, ayaw kong minapi dito ng mga manggagawa namin, ha? Unfair. We will coordinate with our tapag, agency. Tapag patas. So, ito mga kalalaki hindi agency, mga kababayan ng agency. Um, meron pong mga items na regular, meron ding under agency. Pero lahat ng lalaki, nakausap po, agency o hindi. Minimum. Minimum. Pero mga babae, lahat pakyawan. So, unfair. Sige, sir. Para kumita ng minimum yung mga kababayan, kailan nila kumahid ng 13 yes. hours? Apo, apo. Sa tingin nyo, pang-api ba yun? Hindi, yes or no? Mm, yes. Thank you, ma'am. Yung dole, pupunta yes, po rito, babalik kami. Yes, sir. Gusto ko pagbalik namin, yung sweldong na lalaki at sa kababae, magkapareho na. Ah, okay.